Taas po ang respeto ko sa kanila. Doon po ako nanggaling, doon tayo nanggaling pareho. At syempre yung respeto, importante sa akin yan, kaya pinahahalagahan ko yan.
Nagsalita na ang Kapuso actor na si Dennis Trillo tungkol sa umano'y komento niya sa TikTok tungkol sa A B S C B N. Kamakailan ay naging usap-usapan online ang pagsagot umano ni Dennis sa isang netizen sa TikTok na nagtatanong tungkol sa asawa niyang si Jennylyn Mercado. Noong July one, twenty twenty-four, tinanong ng ilang netizen si Dennis kung bakit wala si Jennylyn sa inilabas na bagong station I D ng G M A seven. Si Jennylyn ay kilalang homegrown talent at isa sa itinuturing na big stars ng Kapuso Network kaya hindi maiwasang magtaka ang netizens kung bakit wala siya sa nasabing station I D. Tanong ng isang netizen kay Dennis, "Kuya Dennis, sana masagot mo ito, bakit wala si Ma'am Jen sa G M A station I D at totoo ba nalilipat na siya sa A B S C B N?" Sagot umano ni Dennis, "May A B S pa ba?" Dahil dito, marami sa netizens ang naghimutok sa tila raw pabalang na sagot ng aktor. May ilan ding pinaratangan si Dennis na walang malasakit sa ginawang panggigipit ng gobyerno sa Kapamilya Network. Noong July ten, twenty twenty, pinatay ng Kongreso, sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, ang franchise renewal application ng A B S C B N. Bunsod nito, tigil operasyon ng lahat ng television at radio stations na nasasaklawan ng napasong prangkisa ng A B S C B N. Tinatayang halos kalahati ng labing isang libong empleyado ng kumpanya ang nawalan ng trabaho na noong mga panahong iyon ay kasagsagan ng pandemya. Dahil sa ipinupukol na kaliwa't kanang batikos kay Dennis, kaagad siyang dinepensahan ng kanyang management team. Ayon kina John Enriquez at Katrina Aguila ng Aguila Entertainment, nahack ang TikTok account ng aktor, hindi raw si Dennis ang nagpost ng komentong iyon. Sabi ni John, nagtitaping noon si Dennis ng Pulang Araw at limitado ang panahon nitong makahawak ng cellphone. Mabilis ding naglabas ng opisyal na pahayag ang Aguila Entertainment, ang talent management na humahawak sa showbiz career ni Dennis, para pabulaan na na si Dennis ang nasa likod ng nakakaintrigang komento. Sa panayam ni Dennis sa twenty-four oras nitong Biyernes, July twelve, nahingan siya ng reaksyon ng entertainment reporter na si Nelson Canlas ukol sa mga pambabash na natatanggap niya online. Dito, personal na kinumpirma ni Dennis na totoong nahack ang kanyang TikTok account at magpahanggang ngayon ay hindi nila alam kung sino ang nasa likod ng hacking. Nababasa rin daw niya ang masasakit na salitang ibinabato sa kanya simula nang mag-trending ang pagkakahack ng kanyang TikTok account.
Imbes na magpa-apekto, mas iniisip na lang daw ni Dennis na wala siyang dapat ipag-alala dahil hindi naman siya talaga ang tunay na nagkomento. Sabi niya, ayokong magpa-apekto dahil hindi naman totoo, hindi naman totoo yung mga naririnig ko, yung mga nababasa kong mga comments dahil syempre na-hack nga yung account ko. Sa tinagal ni Dennis sa showbiz industry, alam daw ng mga nakakakilala sa kanyang wala siyang naging kaaway at hindi niya kayang bastusin ang A B S C B N. Malaki raw ang utang na loob niya sa A B S C B N dahil ito ang unang network na nagtiwala at nagbigay sa kanya ng oportunidad maging isang artista. Sabi niya, ako, sa twenty years ko sa industriya, wala po akong naging kaaway, wala akong pinagsalitaan ng masama. Wala po akong anything against A B S C B N, mataas po ang respeto ko sa kanila kasi doon po ako nanggaling, eh. Siyempre, yung respeto, importante po sa akin yun kaya pinahahalagahan ko yan. Ako po ay hindi sasagot ng mga ganoong klaseng comments. Sa isang simpleng tanong, kaya kong sagutin niya ng with full respect, pero hindi sa ganoong manner. Noong two thousand one ay napabilang si Dennis sa Star Circle Batch ten, na binubuo ng mga artista ng talent arm ng A B S C B N na kanilang planong hubugin.